Isang mapayapa at masarap na umaga sa inyo mga kabukid. At bakit ko naman nabanggit yung salitang masarap? Ay, tingnan nyo naman yung ating pinagsaluhan ngayong araw mga kabukid. Napakasarap. Arroz caldong native na manok mga kabukid. Pero syempre, bago matikman ang sarap, dadaan muna tayo ng hirap. Ang paghuli sa ating pangunahing sangkap. First step, syempre may feeding program tayo dyan, kunyari. Dyan na tayo pipili ng maganda-gandang item. At syempre, dahil tayo ang expert sa panghuhuli, malas lang ang ating biktima kasi tapos na yung kanyang maliligayang araw. Ay, ano ba yan? Napatid lang ako dun mga kabukid. Pero this time, wala nang tong kawala. Minsan kasi dahil alaga natin eh, umaandar yung naawa tayo. Tsaka napatid lang talaga ako. Oh, di ba? Sino nakahuli? Oh, oh. <laughs> Ito pa yung isang dahilan kung bakit hindi ko talaga gustong hulihin yung aking alaga mga kabukid. Kasi unang-una, sa akin na yung manok, akong nag-alaga, akong bumili. Pangalawa, ako pang nakahuli. Tapos ngayon, tingnan nyo, oh, ako pang gagawa, ako pang magtatrabaho. Buti na lang dahil matured na tayo, mahaba yung pasensya natin. Hindi tayo marunong magdabog sa mga trabaho. <laughs> Ay, ano ba yan? <laughs> Dapat ka nagdadabog? Nakakahiya sa mga kabukid. Oh, makikita ka nila, pakakalay, masamang ugali ni kabukid. Pagpasensyahan nyo na mga kabukid. Medyo stress kasi yan. Kasi yung mga tinanim niyang gulay, binaha. Tingnan nyo naman dyan sa likod, oh. Ang daming tubig. Ilipat na lang natin yung video, yung medyo masaya siya, nasa kondisyon siya. Oh, ayan. Ayan talaga si Kabukid. Smiling face, laging nakangiti kahit may problema na. Sabi nga nila, eh, tawanan mo ang iyong problema. Alam nyo guys, hindi naman sa pagmamayabang ha, si Kabukid, hindi mo yan makikitaan ng pagsusungit. Laging positive yan. Kahit walang ulam, kahit walang pera, lagi yan nakangiti. Kahit nga problemado yan sa pambili ng feeds, okay lang sa kanya kahit kumuha ka lang ng manok o humingi, kahit di mo bayaran yan. Ay, hindi pala. Sorry, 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 sorry. Grabe ang talim ng tingin. Mas matalim pa sa kutsilyo niya. <laughs> Paano naman kasi yung dalawa dyan, pa cellphone-cellphone lang, pa upo-upo lang, pa duyan-duyan lang. Oh, sige kayo, kayo rin. Alam nyo namang may sira yung ulo nito. May hawak pa naman siyang kutsilyo. Mahirap pa naman awatin pag abnormal. Kaya kung ako sa inyo, eh, galaw-galaw na kayo at tumulong. Baka di nyo matikman yung iluluto niyan. Pag naiinis pa naman yan, kahit isang kaldero kakainin yan. Basta hindi lang makapamigay. Grabe pa naman katakawan ng tao na yan. Hala, narinig tayo. Sorry, sorry, sorry. Naku, iba na yan. Pagka ganyan na kinikilos, kailangan na yan painumin ng maintenance niya. Dapat mapakalma agad yan. Siguro na-trigger dahil walang tumutulong sa kanya. Dapat siguro may isang tumulong na sa kanya eh.
Yan, tumulong ka naman. Kahit yung pagprito lang ng bawang. Hindi yung kakain ka na lang, ha.
Oh, ayan, di ba? Kumalma na siya. Madali naman pakalmahin yan eh. Kasi may pagkauto-uto naman yan. Tingnan mo, nagsangag ka lang ng bawang, okay na sa kanya. Ngayon, siya na ulit babanat ng lahat ng trabaho. At saka pag ganyan yung tao, kailangan pinakikibagayan lang yan. Hindi dapat yan kinukontra, hindi dapat yan iniinis. Pag halimbawa may ginagawa siya, purihin mo lang siya. Halimbawa ngayon, nagluluto siya, sabihin mo, wow, galing mo naman, marunong ka magluto ng ganyan. Kumbaga eh, kukunin mo yung kiliti niya. Tapos pag yan nap- napangiti mo yan, naku, sigurado, hindi ka na mapapagod. Kahit sabihan mo pa siya na, tutulungan kita ako maghuhugas ng ganito, yung ganyan. Sasabihin niya, hindi, kayang-kaya ko yan, ako na yan. Kasi nga, hindi normal yung pag-iisip niyan. Pero kailangan pag halimbawa may ginagawa siya, titingnan mo siya. Halimbawa, nagluluto, naku, baka kung anong ilagay niya eh, kailangan nakikita mo. Baka ilagay niya yung secret ingredients eh, parehas na kayong may sariling mundo. Pero inoobserbahan ko naman yung mga galawan niya is normal naman eh. O tingnan mo, after niya ginisa yung manok, o nilagyan niya ng hinugas na bigas. Hindi ko lang sigurado kung saan siya kumuha ng panghugas, baka doon sa baha. <laughs> O ayan, naglagay din siya ng tanglad, which is normal naman talaga sa pagluluto ng arroz caldo. Mukhang naagapan naman ng misis niya na di matuloy yung kanyang sumpong. Buti na lang talaga nagsangag ng bawang yung asawa niya. Ayan o, napakasarap ng itsura ng kanyang arroz caldo. Sino bang mag-aakalang luto yan ng isang special kabukid? O tingnan nyo, parang hindi man napagod o kumuha pa ng mga kalamansi ata yan. Oo nga, yun yung tinanim namin kalamansi. Buti na lang tinaas namin yung lupa. Tingnan nyo naman, may baha pa rin hanggang ngayon. Sakto, di ko pinitas yung mga bunga niya nung tinanim namin. Kaparis pala talaga yan ng arroz caldo. Sige kaibigan, ubusin mo na yan. Dahil di ka naman magpapaawat eh, kahit bawalan kita eh, mag-aaway lang tayo. Iba kasi katwiran mo, may sariling batas ka eh. <laughs> Aba eh, inubos nga talaga. Pumunta pa sa dulo. Ayan, sige, ubusin mo na. Pati dahon, kunin mo na rin. Aba, nagtira pa ng isa. Ayan mga kabukid, luto na yung ating arroz caldo. Kain na tayo. Nahirapan ako mag voice over pag baliw yung karakter. Andito nga pala yung pamangkin ko mga kabukid, yung anak ni Ate Alma, si Buboy. Naging barkada niya si Bik Bik. Kaya every weekend na wala siyang pasok, nandito siya. Madalas silang kumuha ng mga gagamba. Ako tuloy yung walang nakukuha, naubos nila yung mga gagamba, wala tuloy akong panlaban. <laughs> Napansin ko yung mga pangalan nila, ang babaho. Si Buy Buy at saka si Bik Bik. Parang Pututoy at saka Pik Pik. <laughs> Sorry, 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 sorry. Kabukid Arroz Caldo Overload!